Ayan, good day sa atin mga paps. Nandito tayo ulit sa may Novaliches. Meron tayo dito ano, Avanza. Ayan, tumawag sa atin si sir. Pinaservisan to. Avanza 2008 model. Ayan. Sa ang naging ano nito is, ayan, nandito tayo. Tignan mo, nagluluto sila. Ayan. Kanina, kinuwento sa akin ni sir yung ano. Sir, ano nga ulit yung naging problema nito?
Ano, nag-check engine bigla.
No, tapos,
Tapos, nilinisan ko yung ano niya, ayaw pa rin matanggal yung mass airflow niya, sensor.
yung map sensor daw ayaw matanggal. Pero yung unang-una sir, yung sabi niyo yung sa pinto.
O sa pinto, naka-indicate siya na ano, kahit nakasara, nakabukas pa rin doon sa panel. Tapos nilinis ko yung sensor noon ng pinto, nawala.
Nakabukas daw. Oo.
Kaso nga lang, nag-check engine siya bigla.
Oo, yun ang naging ano. Tapos ngayon, hindi niya daw matanggal yung check engine. Kaya, ayan, tumawag sa atin. Kasi yung kapatid niya is si sir, yung natatandaan niyo, nagpagawa rin sa atin ng Avanza. So, ni-refer tayo dito kay sir na kasi pareha sila ng binabiyahe. Ewan, Lalamove yata ito, ano. Yan. So, gagawin natin dito mga paps. To troubleshoot natin. So, i-ano muna natin, i-scan muna natin. Yun muna yung first move natin para makita natin kung ano yung sinasabi niya nagiging diferensya. So, scan muna natin sir, pag ano, para makita natin. Pero nakatanggal to? Wala ka pang nakikita nito, no?
Wala pa eh. Yan nga hinanap ko ng maaga. Eh, ano na rin, stuck daw. Stuck pa daw to, tapos wala silang ano, pamalit.
Hindi. Pwede naman to yung ano lang. Hanapan natin mamaya.
Ano niya eh. Dito yung, oo.
Eto, oo.
Problema, nag-check engine naman.
So, diagnose natin. Pero ini-start mo to kahit wala yon? O hindi mo pa na-start?
Hindi ko pa na-start, boss. Pero kahapon yan, tinanggal namin kasi basag na nga.
Oo.
Kumbaga may lamat na yung ano niya, malutong na. Nung naglinis kami yon, mapunggal yung pinakadulo. Kaya lagyan ko sana ng, actually bumili ako ng epoxy pero hindi rin obra.
Oo. Hindi. Ang ano yan.
Baka hindi mag-stable ang andar nun pagka wala yun.
Oo, kasi ano yan eh, importante yan eh. Ano yan, vacuum din yan.
Oo. Hindi magiging stable yung andar ng makina.
Kaya tignan natin kung maaano natin dito. Pag hindi, kailangan bibili muna tayo niyan. Pag ano. Dito sa ano, alam ko meron yan eh, sa may Capitol, kung alam mo dyan.
Capitol?
Oo, sa may tapat ng Ever. Diyan ako bumibili eh. Ayun, naka-check engine nga siya. So, ang naka-check engine niya is yung airbag tsaka yung sa engine.
Ay, oo, airbag tsaka ano.
Red natin. Oxygen sensor. Subukan natin burahin. Ako, may problema yung oxygen sensor. Ayaw mabura eh. Oo, kailangan natin i-start para mabasa ko yung data stream niya. Kasi yung oxygen sensor, doon tayo magbabase. Oo, pagka umandar.
Pagka umandar na.
Hindi pwedeng naka-on lang. So, bibili muna tayo mga paps ng ano, yung hose. Sarap ng lulutuin nila ate. Gata ba yan, te? Gata? Ginataang ano, puso ng saging. Ayan. Para tayong nasa province. Ayan. Maganda yung lugar nila dito. Maraming puno. Relax. Ayan. So mga paps, ito ang duduktungan ko na lang to kasi medyo okay pa naman. Ito, bumili sila ng ano, yung PCB valve kasi nabasag na. Ito, nabasag na yung PCB valve. Eh, kakabit na rin natin para mapaandar natin yung ano, Avanza.
So ayan mga paps, nakita nyo yung ano, yung O2 sensor, bank 1, sensor 1. Naka-zero lang siya, hindi siya gumagalaw. Dapat yan, bank 1 nasa taas. Dapat gumagana na agad yan. Etong bank 2 gagana pa lang yan pag mainit na yung makina. Pero tignan nyo, naka 0.01. Ibig sabihin, okay yan. Tapos etong bank 1, sensor 1, yan yung may problema. Kasi kahit anong rev mo, naka-zero lang siya. So yan din yung lumabas sa scan. So gagawin natin dito, check natin yan, tatanggalin natin, check natin kung anong ano, kung pwede pa o palitin na. So tanggalin lang natin. So ayan mga paps, tignan nyo, gumagana na yung ano niya. Ayan o. So kaya pala kanina hindi gumagana is natanggal pala doon. Kumbaga tinanggal ni sir kasi nga nilinis niya is hindi siya, ano bang tawag dito? Hindi na ikabit. Oo. Ayan, kanina nakalin lang siya, ngayon nagre-reach na rin. Kumbaga naglalaro na siya. Ayan, naglilin, nagre-reach. Ganyan dapat kasi pag yan naglilin lang, ibig sabihin sobra sa hangin. Pag nagre-reach lang siya, ibig sabihin sobra sa gas. Dapat yan lean and reach para masabi natin na okay yung fuel, ano niya, fuel mixture niya, air and fuel mixture. Yan. So, tingnan natin. Ang gagawin natin ngayon mga paps, buburahin natin yung check engine niya. Kasi kanina, hindi natin, binura ko na yan kanina. Kaso lang, lumabas pa rin yung check engine niya. Ibig sabihin, may problema. Yun nga, nakita natin, nakabunot lang pala, hindi pala naikabit yung socket. Kaya ngayon, subukan natin ulit na i-clear o delete. Yan. So, okay. So, i-read fault code natin ulit. No trouble code. Nawala na rin yung check engine niya. So, yun lang ang naging problema nito mga paps. Kasi nga, nilinis nila, tapos nagtanggal sila ng mga socket. So, nung pinaandar na nila is natakot sila na bakit daw ganon, hindi mawala yung check engine. Yan, nakita natin, nakabunot lang pala yung socket. So, ang gagawin natin, test drive natin to mga paps. Yung sa pintuan.
Oo, sa pinto lang talaga na sensor ginalaw ko. May aso pala yun sa ilalim.
Saan nyo nabili to, sir?
Ano pa to sa may San Jose del Monte?
Ah, dito si ano, di ba yung kapatid nyo?
Doon sa dulo doon.
Ah, yun.
Eh, ikutan natin yung Avanza niya.
So, kapatid niya nga yung ano, yung dating sinervisan ko dito, na Avanza rin.
Ay, wala. Bumiyahe pala.
Ah, bumiyahe daw si sir. So, yun lang mga paps.
Oh, bagong subscriber.
Yun lang. <laughs> Ah, yan, magsusubscribe sa atin. Ano ang pangalan mo, sir?
Oliver, sir.
Si Sir Oliver.
Ito bahay niya, oh.
Ah, ito yung dating sinervisan natin na Avanza na puti.
Oh.
Ayan. Ngayon naman, etong Avanza ni Sir Oliver naman yung ano, sinervisan natin dito sa bandang General Luis sa may Novaliches. Ayan. Yun mga paps, lumabas na naman yung check engine niya, yung oxygen sensor, bank 1 sensor 1 na naman. Yun din ang ano, yun ang lumabas ulit. So sa ganitong issue is checkin natin yung ano niya, yung oxygen sensor niya, bakit ano lumalabas pa ulit yung. So kasi hindi pa masyadong nagagamit ni Sir to, bago lang kasi sa kanya tong sasakyan, kaya hindi pa rin siya familiarize kung talagang ano ba yung nagiging problema. So checkin natin mga paps. So ayan nga mga paps, lumabas ulit yung check engine niya. Tapos anong nangyari, in-scan ko ulit. Tapos yan, yung pa rin yung lumabas, yung oxygen sensor, heater circuit, bank 1 sensor 1. So ibig sabihin niya mga paps is may problema nga yung oxygen sensor niya, yung heater niya. So i-check natin yung heater. Pag sinabi kasing heater is yung dalawa magkaparehas na kulay, kasi apat ang wire nun, yung magkaparehas na kulay, itim man yan o puti, basta magkaparehas, yun yung heater circuit niya. So dapat yun, meron niyang reading sa ohms kahit konti. So papakita ko sa inyo ngayon ulit, so kung paano i-check yon. So sa mga nakaraang video natin is pinakita ko na yon madaming beses na. So papakita ko ulit sa inyo ngayon, dun sa mga bago lang nakakapanood nitong channel na to, para malaman din nila. So labas tayo. Mga paps, natanggal natin tong oxygen sensor niya. So ito yung sinasabi kong heater niya, yung dalawang itim. Makikita ba? Ito. Tapos ito yan. Tignan natin kung may reading siya. Pag walang reading to, sira na talaga to.
Lalagay lang natin dito sa ohms. 200. Yan. Pakidikit nga to, sir. Teka. Ako. Ayan. Didikit nyo lang dito sa dalawa. Ito, sir.
Dito.
Ayan, oh. Ayan. Tignan nyo, nakadikit na. Ayan. Wala siyang reading. Dapat siya may reading. Ayan. Wala. Kaya sira na yung circuit nito. So ayan mga paps, nakabili na tayo ng oxygen sensor na bago. Ito yung bago. Ayan. So, yung ano niya, yung reading niya, titignan natin yung amperes niya. Kasi 'di ba, chinek natin yung luma is wala siyang reading sa ohms pala.
Mabait pa rin eh. Ayaw kanya tumigil
Ito, check rin natin. So, itong dalawang itim, yan yung i-check natin. Tapos naka 200 amps tayo. Yan. Sa ohms pala, 200 ohms. Yan. So, check natin. Sir, pwede pa hawak lang. Ito na lang sir, paano. Ito po. Padikit lang dito sa ano. Dito. Dito po. So, dalawa na to. Yan. Ay, hindi po nakadikit. Yan. Yan. Tignan nyo, mga paps. Oh. Nagkaroon siya ng reading. So, nakadikit yan. So, ibig sabihin, talagang sira na tong isang ano, itong oxygen sensor na luma, sira na. Ito yung ikakabit natin yung bago. So, ayan na mga paps, naikabit na natin yung bagong oxygen sensor. Ayan. So, subukan natin i-start tapos i-scan natin ulit.
Eh, wala, kumbaga, na-timing lang talaga siya na hindi rin niya sa kalsada kanya na tumatakbo siya, nagkaroon ng ano, kumbaga dito pa lang nagpaano na siya. Gandar na. So wala na yung check engine niya, sir, di ba?
So, ayan, nakita natin. Wala siyang check engine.
Oo, wala na siyang check.
Tapos, scan ulit natin mga paps para makita natin.
Yun lang, madugo. Okay na yun, bago naman, napalitan na eh. Mamaya kita istoryahan.
Hinanap niya. Bye. Tayo.
So ayan, nakita natin mga paps na wala na yung pula niya sa engine, yung airbag na lang. Pero hindi yan yung problema natin ngayon eh. Ayan. Read fault code, walang trouble code. So, read data stream, basahin natin yung ano niya. Yung ayan, oxygen sensor ulit. Yan yung pinalitan kasi natin. So ayan na, may reading na siya. Ayan o, nagre-reach tsaka lean na siya. Ayan. Ibig sabihin okay na siya.
Tayo, malunggay.
So, yun lang yung naging problema nito talaga.
Ano yan, bago panganak?
So ayun mga paps, sana kahit papano nakatulong yung video na to sa pag-aayos nyo, pagto-troubleshoot nyo ng sasakyan. Okay, God bless.